10 ang nasawi matapos bumuhos ang napakalakas na ulan sa Kolkata, India. 9 sa mga ito ang namatay dahil sa kuryenteng dumaloy sa baha. Lubog sa matinding pagbaha ang mga bahay, negosyo at pangunahing kalsada na nagdulot din ng pagkaantala ng biyahe ng tren. Naitala ang 251.4 mm ng ulan sa loob lamang ng wala pang 24 oras na pinakamataas mula noong 1986. Nagpahayag ng pagdadalamhati si West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee at nangakong magbibigay ng tulong sa mga pamilyang naulila habang nananatiling nakaalerto ang lungsod sa posibilidad ng panibagong pagbuhos ng ulan.